Yo, what's up mga kachismoso at kachismosa, and welcome back to our YouTube channel. So, itong content natin, this is a part 2 ng trending ngayon, which is yung abusadong pulis versus truck driver. Kasi marami nagre-request, no, sa previous natin, sa in-upload natin nakaraan, no, sumunod dito sa video na to, na nagre-request sila ipakita daw natin yung actual video. Yes, yung actual video. And ngayon, medyo in-enhance ko rin yung color grading para medyo maliwanag. At nilakasan ko rin yung audio para marinig din ng karamihan. So ito po yung inyong request. And by the way, sa mga hindi pa pala nakakapag-subscribe at bago lang na nakarating dito sa ating YouTube channel, please don't forget to press subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. And don't forget, i-support nyo rin po yung Facebook page po natin. So ngayon, papanoorin po natin itong video na ito and kayo po ang hahayaan kong mag-react, mag-comment po kayo dyan sa ating comment box kung ano yung masasabi nyo patungkol sa issue na ito, no, sa pagitan ng dalawang tolongges na pulis at saka sa truck driver. So, open po ang lahat na mag-comment kung ano yung gusto nyong sabihin sa comment box, no? Mag-comment po kayo dyan. Kasi marami nagko-comment sa previous vlogs natin, no, na meron pa daw na sasabing boring kasi nga hindi nila nakita ano yung mismo actual video. Though, in-expect ko kasi, mga kaibigan, pagpasensya nyo na po ako, in-expect ko na nakita nyo na kasi nag-trend talaga yung video na yon. Kaya ni-look forward ko na lang, kaya hindi ko na masyadong hinighlight sa mismong video at hindi ko na siya mag-aanong ipinakita. For the sake din kasi na makopyright po ako. Baka kasi makopyright po ako, kaya iniwasan ko rin po yun. Pero ngayon, para lang mapagbigyan ng inyong mga gusto, is ipapakita ko sa inyo. So medyo iniba ko rin yung boses para medyo makaiwas tayo sa copyright. So panoorin po natin.
Patay talaga tayo. Layo mo! Huwag lang ito, nakikita lisensya.
Sir.
Ano? Ano mo?
Second lane ka kasi sir eh. Nasa second lane ka na sir.
Ha? Signal na ako, di ba? Oo.
Feeling ko ba?
Nakita mo may response kami dyan, anong ano mo dyan? Pati yung lisensya mo, brother. Ano yung ORCR mo? Tapos patingin na rin sa laman ng truck mo.
May Shopee na sir eh.
Ha?
May silyo yan.
Bakit hindi pwede buksan yan?
Hindi pwede sir eh.
I-inspectin namin.
May papel naman yan sir. Andyan dito lang ako may kudaog stoplight yan.
Lisensya mo, tsaka ORCR.
Hindi ko rin naman alam na ano sir eh.
Paniras ka pa.
Na may responde kayo. Wala namang ano eh.
Ha?
Wala namang sirena eh.
Ano no?
Walang sirena.
Ano wala sirena?
Kaya hindi ko alam may responde kayo sir. Eh, nagugulat lang kasi ako.
Hindi naman lahat na responde, brother, may sirena.
Kaya nga sir eh.
No?
Oh.
Pero pala, hindi lahat ng ganun. Pati napakabilis mo. Hindi ba nakita may blinker?
Wala sir, wala akong napansin sir eh.
Hindi ba mapansin yung kalsada na may blinker na ganyan?
Naka, ganyan ako eh. Wala naman intention na ano sir eh.
Pati nakagilid na ako. Sabi, asan ka ba kayo na? Nasa second lane na, di ba?
Oh, first lane sir.
O first lane. O second lane ako.
Tapos nasa second lane yun.
Bumalik na ako ng kaliwa.
Oh, eh.
Kita mo na yung blinker ko.
Ano lang kasi ako sir, na tawag dito, nabigla lang talaga ako sir. Wala akong intention na kuwan. Kahit ano naman sir. Nasa biglaan kasi nasa kuwan. Kahit nakita mo yung signal eh. Meron naman kasi yung iba na nagsisignal din, di naman naliko kasi. Kaya, di wala akong alam din sir eh.
Kapag may signal, yun yung sundin mo.
Kaya nga.
Kahit na hindi sila liko, sundin mo pa rin yung signal nila.
Hindi po.
Magdahan-dahan ka pa rin. Kaya, napakalayo mo kanina eh. Kaya nga pinasok ko. Kahit 20 meters meron. Hindi lang. Kahit 50 meters pa, meron ng distansya natin kanina.
Hindi na sir.
Ito para sa iyo rin itong papel na to, no? Susunod na may makaganyan ka, baka ulog. Mapaaway ka.
Hindi na sir.
Ginagamit lang yan pang warning. Yung busina ginagamit lang yan pang warning. Ha? Hindi para dikitan mo ng busina.
Bigla lang ako.
Pang warning lang yan. Pang senyalis na lang yan na may tumatawid o dadaan ka.
Gamitin mo na maayos yung busina mo, no, brother?
Sige, sir. Pasensya na, sir.
Sige.
Salamat, sir. Pasensya na sa abala, sir.
So, ayun mga kaibigan, ano, so napanood nyo na po. So, you are all welcome at free-free po kayo mag-comment dyan sa ating comment box. But before that, syempre, meron din akong ginawa nga 12 points, no, na pag-uusapan natin kung ano yung mga napansin ko sa video na yun. Yun yung mga na, ano ko eh, na nakita ko na parang mali, ano. Pero ewan ko lang, correct me if I'm wrong mga kaibigan sa mga babanggitin natin na 12 points ngayon. Mabilis lang naman ito, so i-comment nyo na lang dyan, tulungan nyo lang ako na, ano natin, himayin natin yung kanilang senaryo. So unang-una yung nangyari sa video na to, number 1, ano, so ang sabi, biglang liko na hindi man lang nagsisignal light yung pulis. So dun pa lang, maling-mali na po siya. Ano, so bigla siyang lumiko kahit na nasa outer lane siya, hindi man lang nagsisignal light. Ano, so pangalawa, hinabol niya, no, yung truck driver tapos nagwangwang pa siya, which is parang nakakaano kasi yung ganun. Pag hinabol ka ng pulis na hindi ka namang kriminal or wala ka namang ginagawang labag sa batas, tapos wawangwangan ka. Ano, so ang pangit. So parang pinakita, ano, ng mga pulis doon na authority sila sa lahat ng bagay, na parang mas nangingibabaw lagi dahil pulis sila, pwede na nilang gawin kahit ano nang gusto nilang gawin. Ano, pangatlo, ano, so pinara at tinanong pa na, or pinara or tinanong pa nila, ano, yung truck driver. Ang sabi dito, ano, anong ano mo? Di ba? Hindi, ano, yun dun sa napansin ko doon, hindi konkreto yung ano ng pulis. Ano, so alam din naman niya siguro ano, may pagkukulang siya doon, pero syempre nagpe-pretend siya at pinapakita niya na maangas siya. Base doon sa video kasi wala siyang specific na ano eh, na binabanggit, puro na lang ano, ano, di ba? Napansin niyo ba 'yon? Yung iba may gets to eh, ano, so medyo nahihirapan lang i-explain yun, pero ang dating kasi sa akin hindi siya clear. Ano, na kung sisitahin mo yung isang tao, dapat sa pananalita pa lang, bawat isang bagbagsak mo pa lang ng salita is talagang may ipo-point ka na. No, mayroon ka nang ipo-point out sa taong sisitahin mo. Ano, so pang-apat, yun nga, hindi clear ang mga sinasabi at tanong ng pulis. Like ano yan, no, nakaliko na ako, sabi niya, di ba? Nakaliko na ako, di ba? Anong ano mo dyan? Ano, nakita mo nang meron kaming ano dyan, di ba? Sabi gano'n. So parang ano, ano yung ano? Ano yung ano? <laughs> Di ba? Ang gulo. Di ba? So halatang ano na siya, nag-angas-angas lang siya, pinakita niya na pulis siya, mas authority siya. So kahit anong gawin niya, kahit mali siya, siya pa rin yung tama. Alright? So panglima, ito pa.
Gusto pang pabuksan yung truck at i-check ang mga parcel. Diba? Eh, bawal nga yun mga kaibigan. Gusto niya i-check pa yun. Sabi niya, hindi, i-checkin namin. Diba? Akala mo kung sino. Eh, private ano yan, private parcel yan ng mga tao may umorder. So, bawal yan buksan talaga. Ano, so, ang pinakita na nga ng truck driver, yung papel na lang. Kasi nga, hanggang sa may dao niya. Ano, sa may dao, dadalhin yung truck na yon, yung mga parcel na yon. Okay? So, pang-anim, kinuha ang driver's license at ORCR ng truck driver. Ano, so, ewan ko ba ba't niya pa kinuha yung ganon. So, siguro, for ano na rin yun, for safety na rin, para makita na rin talaga na talagang kumpleto sa papel at lisensya yung truck driver. Pero, at the first point, no, is mali pa rin talaga yung ano, <laughs> yung police talaga doon. Unang-una pa lang. Alright? So, number 7 naman, hindi daw lahat ng responde ay may sirena. Hindi ko alam yung pinakano ng point ng sirena. Di ko lang kung nabibingi lang ko. Sirena yung naririnig ko eh. Mga something ganon. So, ewan ko ba kung ano yung mga ganong bagay na yun. Basta kayo na sa mga nakakaalam or kung may pulis man na mga nanonood dito. So, pwedeng paki-comment po para maklear po sa ating lahat, especially pati mga viewers po natin. Ano, and sa mga nanonood din na pulis, ano, pwede rin po kayo mag-comment dito, no? We know naman eh, hindi lahat ng pulis is katulad ng mga ganitong pulis na ito. Alright? So, pangwalo naman, sinabihan pa niyang napakabilis daw ng truck at tinanong pa niya ang driver, hindi mo ba nakita ang blinker? Doon pala nagtaka ako eh. Alam niyo yung blinker guys ng pulis, yung blue, red, something ganon. Yung umiilaw, yung masakit sa mata. So, hindi naman, porket naka-blinker ka, lagi ka nang iintindihin. Hindi naman yun ang gamit ng blinker para magbigay ka ng hudyat na liliko ka. Ano? So, dun pa lang parang foul na para sa akin yan mga kaibigan ha. Hindi kasi ginagamit ang blinker para sabihin mong nakapaliko ka na. Ano, ginagamit yung blinker para lang sa alam ko to ha. Ginagamit yung blinker na yon is para, ano yun eh, parang alam or awareness ng mga tao na pulis yun, yung ilaw na yun. So, kailangan pag darating yung mga ganun, especially pag may emergency, alam ng mga motorista, mga driver, kung nasaan banda yung pulis. Baka mamaya nasa likod, gustong mauna dahil may emergency. No, pero hindi ginagamit yung blinker na yun para gamitin mo as signal light. Ano? Ayun. So, ito pa. Pati daw na, sabi sa pangsyam, pati daw nakagilid na siya. Ano, sinabi pa niya na nasa first lane siya. So parang matik daw.
No, naliliko na. Yun nga yung nabanggit ko. So dapat daw alam na daw ng truck driver dahil may blinker siya, imposible hindi daw makita. Ang labong kausap ng pulis dito. Ewan ko, di ko alam kung naiintindihan ba niya yung trabahong pinasukan niya. Ano. So pang-sampo, tinanong pa niya yung driver na nakita mo na akong pakaliwa at nakita mo na ang blinker ko. <laughs> Diba? So nakakaloka kayo nga mga kaibigan, comment nga kayo dyan kung ano yung side nyo patungkol dito sa tulongges na sinasabi ng dalawang pulis na to. Okay, second to the last, 11. So ginamit lang daw or ginagamit lang daw ang busina pang warning. Hindi para dikitan mo ng busina yung sasakyan. Ang labo, di ba? Awareness yung busina at pwede ka magbusina, depende na lang sa pagtanggap mo niya kung mamasamain mo ba, ano. Meron kasi talagang busina talaga na nakakainis, naiinisin ka lang ng walang dahilan. Pero yung sa'yo kasi, kaya ka binusinahan, ano, dahil wala kang alam sa daan. No? Bigla-bigla ka lang liliko. Natural, truck yun, malaking sasakyan yun. Pag ikaw biglang lumiko, tapos kumabid ka pa sa kanan, tapos bigla kang babalik para pala kumaliwa, eh natural, kahit naman sino mapapabusina na malakas kasi sa kapalpakan mo. Diba? So, napaka-sensitive ng pulis na to, mali naman siya. Ano? So, number 12, ito yung last. Gamitin daw ng maayos ang busina ni driver, sabi niya gano'n. Kasi daw, sabi pa nga niya, baka daw may makaaway pa daw siya, mapaaway siya, gano'n, gano'n. Parang <laughs> iwan, ano. So, dapat ginamit mo rin na maayos yung blinker mo, yung sinasabi yung blinker. At gamitin mo rin yung signal light ng tama. Ano? At gamitin din natin yung ano natin, malawak na pangunawa, lalo na mga public servant po kayo, ano. So, hindi natin nilalahat ng mga pulis na to. And may mga bali-balita mga kaibigan, no. Hindi ko lang din sure, ano, wala pa ako nakukuhang source kung totoo talaga. At may mga maraming post na sinasabing natanggalan daw or nasibak daw sa pwesto yung dalawang pulis na yon. Pero I think hindi naman siguro matatanggal, no, sa serbisyo yung ganun para sa ganun ka ano lang. Pero yun nga, baka ano lang, masuspinde. Ano, na, dahil nga mali yung ginagawa naman, parang ang daming hindi alam ng dalawang pulis na ito. So yun lamang po mga kaibigan. So hopefully, makapag-comment po kayo dyan kung anong thoughts niyo sa atin na pag-usapan ngayon natin. And hopefully din is na ano ko na yung gusto ninyo na makita talaga yung full video, ano, yung actual video dun sa scenario na yun at saka yung ito, yung audio, yung clear na audio, no? So yun lamang po mga kaibigan. And once again, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please don't forget to press subscribe button and click that notification bell para laging ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. And i-follow nyo rin po yung Facebook page po natin. So guys, see you on my next vlog. Bye!